Ako, linaw, di ba? Kita nga yung ano, inyo, oh. Malinaw na malinaw, oh, yun, oh.
Oh.
Malinaw, malinaw na malinaw.
Linaw, oh.
<laughs> Ayan, assalamualaikum at magandang hapon sa inyong lahat dyan. Mga kabalbas, kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. All right. <laughs> For today's vlog mga kabalbas, ito mga kasama ko ay nainggit dahil uh, may bago akong cellphone. I-flex ko na rin itong nabili kong cellphone na Oppo Oppo <laughs> A seventy-nine. Uh, naghalaga lang ng eight, uh, nine hundred riyals yan. At gusto daw nila bumili doon ngayon kaya. At nandito na kami sa Lulu Supermarket. Papasok na tayo sa entrance. Kasama ko yung dalawang bugoy. Ayan, sa unahan. Si Bro Mohamed saka si Bro Isa. Na kukumprahin daw nila yung cellphone. <laughs> Ay, sarap. Patikim na naman ang lamig. Maghapon bilad sa araw. Oh, gusto mo ng ano? T V? Ayun, wala, lalaki.
Ako may T V yun.
Ah. Gusto mo bumili ng T V, bro?
Ayun.
Ito, si T C L, oh. one five. Ito, one five. Laki, oh. fifty-five inches. Ayan, oh. four K Ultra. Mayroon na to. Oo. Oh. So, mayroon na siyang, ano, tawag dito, Android na yan, eh.
fifty-five, no?
Oh, ay. Hey Google. Ayan, YouTube, Prime Video, Prime Video, Netflix.
Ay, hundred yan.
Ayan, oh, Kids Design. Oh, kompleto na. Ano, tirahin na natin.
Ah,
one four na, no? one five. four gigs. Kayang-kaya. Dito na sa Bicol.
thirty-six man.
Hindi thirty-six man. Tirahin mo sa tabi. four time.
Ay, installment pala yan.
Hindi, pwede mong bilhin ng ano, sa tabi. Installment. Huwag ka dito. Ano?
seventy-six. O, seventy-six na.
Ano? Bilhin na, tirahin mo na. Diretso na sa Bicol. Mura lang yun, four months. four months to pay.
Ayun, yun, yun.
Ha? Di magkano to? Parehas lang pala, Skyworth. Pero eh, doon na lang.
O gusto mo Samsung? one hundred twenty-five, uh, fifty inches. Ka-class fifty, one hundred twenty-five centimeters. So ilan yan? Mga fifty-five inches siguro yan. Gusto mo to?
Mahal.
Q L E D. Dating five thousand, no? Hmm.
fifteen feet.
Tirahin mo na. Danay natin sa Tamara o Tabi. <laughs> Uh, tara, pasok na tayo doon sa cellphonean. Dito yung cellphonean sa loob. Ito yung sinasabi ko. A ninety-eight, one thousand, bali one one. five G ano, yung five G oh. five G, six, six point seven inches yung laki, two hundred fifty-six G B yung storage. Rear camera ay thirty-two. Uh, front camera thirty-two. Hmm. Oh, thirty-two yung front camera. fifty-four yung rear. Processor, ano to? Basta.
Snapdragon.
Ang RAM niya eight G B, Android thirteen. Battery is five thousand milliamp hour. Kagandahan to, five, five G kasi. Tsaka ang laki ng storage. Diba? O kung gusto mo, dito naman, ito yung binili ko. five G rin. six point seven din ang ano, display, yung laki. Yung rear cam niya is fifty. Yung front is eight M B P S M B. Oh. Processor, ano to? Dimensity, Dimensity. Ang RAM niya is to six, Android thirteen, five hundred na din, ha?
Black na yata yun. Oh, eight ninety-nine lang oh.
Oh, kaya nga, nine hundred. Ito na kunin mo. Or ito. Ito na lang.
Ang mahal naman.
Ito, one thousand.
Ito mura oh. two thousand.
Mura ba yun? two thousand nga. Malinaw ang camera nito. Tingnan mo. Front, no?
Oh, di na oh.
Hmm. Malinaw niya. Mas malinaw na nga itong sa akin na ito. Oh.
Oh, kita mo? Linaw, di ba?
Hmm.
Oh, nakita mo?
Hmm, linaw nga oh.
Linaw na linaw. Oh. <laughs> Ano? Try mo na?
Ha?
Ano? Ah, gusto mo? At punta na agad tayo doon sa ano? Counter. Pili ka na.
Hmm.
Ito or yun? Yung one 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 or eight nine hundred. Hmm. Ito na kunin mo. Kasi malupit ang video nito sa harap.
No?
Oo. five G. Murang-mura na yan. Kayang-kaya mo yan. Apat na buwan na overtime. Sapul na sapul yan.
Ayun ah.
Ha?
Ano pa tayo dito?
Ano pinagkaiba niya? Wi-Fi, eleven inches.
Ito, ito, itong eight M P, two M P, at saka Snapdragon.
Oo.
Yun lang.
Ah, ito yung ano, rear tsaka front.
Oo, oh, yun lang. Kaiba.
Tapos yung processor.
Oo, oh, yun lang.
Eh sa kabila ano?
Ayun.
Dati sa kabila. Wi-Fi din, five G B.
Paras lang dito. Dito lang kaiba. Tsaka ito.
Ah, thirteen kasi ito.
Oo.
Tapos eight.
Tapos, paras lang naman G B RAM, eight G B RAM.
Yung processor. Oh.
So, ito na lang.
Magkano bang presyo nito?
Uh,
Ha? one five, yung kabila.
dito na ako.
eight hundred.
Oo.
Oh, dito ka na, parehas lang naman yan eh.
Hindi ko naman pang video-video eh, pang laro.
Oh. Ano? Fire na.
Oh, dito, ano, Redmi.
Ayan, nasaan na yung nabili mo? Ayan, model ka ngayon. <laughs> Oh. Sige bro. Uh, tab naman yung kanya, tab. Redmi.
Bye. Mamna. Mamna.
Oh, pares na oh. Pares tayo cellphone.
Hello mga kabalbas! Biktima kami ng damay si bro.
Nadali na yung, nadali na yung
And that's all for today. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay natuwa kayo at nagustuhan niyo ang video ko. Paki-follow niyo po ako sa aking Facebook page at paki-subscribe na rin po ako sa aking YouTube channel. At samahan niyo na po ng like at share ng aking video para mas marami pa pong makapanood nito. See you po sa next vlog ko. Mabuhay po tayong lahat ng mahabang panahon sa tulong ni Allah. Maasalam. God bless.